Hello 18s, update tayo sa schedule ganap ng SB19. Makakasama nila ang iconic at legendary music artist ng Pilipinas na sina Rico Blanco, Pareco ni Edgar, Kamikazee at marami pang iba makakasama ng SB19. Kaya naman proud na proud tayo guys mga 18s dahil makakasama nila ngayong April 6 to 7. Ang ticket ay 500 to 3,000 pesos only. Ito ay maganap sa Clark, Pampanga, April 6 to 7, 2024. Again, congratulations dahil makakasama ng SB19 ang mga sikat noon, ang mga OPM legend na sina Pareco ni Edgar at Rico Blanco, Kamikazee, Orange and Lemon at marami pang ibang music artist ng Pilipinas.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.